Nung mga unang buwan ng mama ko sa Hong Kong, lagi siyang umiiyak at gusto niyang umuwi. Pero ngayon, ilang taon na siya at napakaswerte din naman niya dahil mabait ang amo na napuntahan niya. At sinabi naman dun sa office at ng engineer na it takes thirty days bago ma-turn over. So si mother ay super excited. Ito na ang kanyang pundar at bunga ng kanyang hard work. Hi guys! For today's video ay magbibisit inspection tayo sa binabayadang bahay ng mama ko sa Pag-ibig.
Tita Lyka.
Alam niyo bang isa sa dahilan kung bakit nangibang bansa ang mama ko dahil gusto niyang magkaroon ng sariling bahay. And thank God kasi ito na yung pinangarap niya. Ang sarap sa feeling na may matatawag ka ng akin. Napakasipag ng mama ko na yan kaya nga nakakatuwa. Before she settled down ay napush ko siyang kumuha ng bahay. Medyo may kalakihan din yung monthly niya. Pero all goods naman yun. Andito naman kaming magkakapatid para tulungan siya. Ang dami na niyang plano at gustong bilhin na gamit. Nakakatuwa, no? Yung dating pinag-uusapan lang namin noon ng mama ko ay isa-isa na niyang natutupad. Sobrang happy ako kasi napakasipag ng mama ko at deserve niya yan. Kaya saludo ko sa mga O F W dyan. Nung mga unang buwan ng mama ko sa Hong Kong, lagi siyang umiiyak at gusto niyang umuwi. Pero ngayon, ilang taon na siya at napakaswerte din naman niya dahil mabait ang amo na napuntahan niya. Nung pumunta kami sa site, ang napansin ko lang naman ay pinto at bintana. Meron akong papel na kung saan pinagsusulatan ko ng mga gusto kong ipaayos. Actually, i-renovate din naman namin yan. So after writing, kinausap ko rin yung engineer at sinabi naman dun sa office at ng engineer na it takes thirty days bago ma-turn over. So si mother ay super excited. Ito na ang kanyang pundar at bunga ng kanyang hard work. So up and down yung nakuha na bahay ng mama ko. Beer type yan kapag ita-turn over sa amin. Kaya for me, kahit hindi naman masyadong maayos yung bintana or pintuan ay ayos lang. Dahil halos lahat ng mga yan ay papalitan din naman namin. Tapos kung mapapansin ninyo, ay meron din siyang extension sa may labas. Andun yung kitchen niya. So yung sa may harap, pwede mo rin siyang i-extend. So medyo bandang dulo lang kami, pero all goods naman lahat yon. Kaya ma, kung mapapanood mo tong vlog na to, actually para sa ito. To have glimpse ng iyong bahay. That time kasi di namin siya makausap ng maayos dahil mahina yung signal. Excited ka na ba? Soon, kapag yumaman ako, dagdagan natin yung bahay mo. Kaya sa mga mag-a-abroad dyan, lakasan niyo ang loob nyo. Kasi homesick ang isa nyong kalaban. Isipin nyo na lang para sa pamilya nyo, gaya ng ginawa ng mama ko. After naman namin ng site, napagod ang mga pamangkin ko. At nagutom daw sila.
Kahit nakasakay lang naman sila sa e-bike. Kaya naman nag-aya sila sa Jollibee na akala mo sila ang magbabayad. At ayun, nabudol na naman ang tita ninyo. Kaya Lord, payamanin mo ko ha. May mama pa akong tutulungan sa renovation ng bahay nila at may mga pamangkin akong laging gutom at gusto ng Jollibee.
Thanks for watching. Share, don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.